Yan, good morning. Good morning po mga idol. Uh, welcome po muli sa ating channel. Uh, ito pong muli ang inyong lingkod ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno mga idol, ha, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan. Ganon din sa ating mga viewer. Isama na natin ang ating mga follower. At siyempre mga idol, saan man kayong panig ng ating bansa naroon, Mapaluzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At siyempre, tulad pa rin ng dati, ang programa natin ito ay may kaugnayan sa larangan ng serbisyo publiko. At ngayon nga ay nakaduty ang inyong lingkod dito sa aming tanggapan bilang mga lupon taga-pamayapa. Dangan nga lang, wala yung co-partner ko, nandun siya sa baba at may ginagawang report. Kaya hindi natin siya makakasama for this time. Anyway, eh, kahit naman tayo lang naman, eh, okay naman ang ano natin. But at sa maikling sandali, mga idol, ha, samahan niyo ako sa programa natin ito. At siyempre, tulad ng dati, ang paksa ng ating pag-uusapan may kaugnayan pa rin sa larangan ng serbisyo publiko. Alam niyo ba mga idol, noong mga nakaraang araw, eh, meron tayong nakapanayam na hindi naman tiga rito sa barangay natin o sa barangay namin, pero nakaano ko lang siya, nakasalubong ko lang siya sa karsada. At tila yata, namukhaan niya tayo, namukhaan niya ang itong ninyong lingkod na ano, kinamusta niya ako, sabi niya, oh, Idol, kamusta ka na? Okay yung mga ano mo ah, may mga natutunan kami tungkol sa sistema ng ah, katarungang pambarangay. Sabi ko, salamat naman at kahit paano ay may napulot kayong ah, konting kaalaman. Ngayon, ang tanong niya sa akin, eh, halimbawa daw ba na ah, meron siyang problema tungkol sa kanyang pamilya na ito raw, eh, di umano, eh, medyo matagal na nilang usapin pero ayaw niyang ipabarangay dahil nga hanggat maaari gusto niya sila-sila lang na magpapamilya ang magkasundo o magkaayos.
Ah, ang advice ko sa kanya, mga idol, kasi yung mga usaping pampamilya, halimbawa, idol, ano, ah, meron kayong usaping pampamilya, nag-away-away kayo, o magkakamag-anak, et cetera. Sa totoo lang, yung usaping pampamilya, hanggat maaari, hindi na yan idinudulog sa gantong tanggapan. Kasi, bali, kasiraan nyo rin yan eh. Oo, dapat nga tama yung desisyon mo na huwag mo nang idulog sa barangay at kayo-kayo na lang ang mag-ayos. Ang advice ko sa kanya ganito, ah, kung ikaw ang matanda sa inyong magkakamag-anak at kaya mo naman silang pulungin, pulungin mo sila at kausapin mo, tanungin mo isa-isa kung anong problema. Pero kasi sabi naman niya, hindi siya kasama sa problema ng kanilang pamilya, although magkakamag-anak sila. Eh, meron nga daw siyang isang kamag-anak na lumapit sa kanya na ang sabi nga daw, kung magagawang uh, siyang mamuno para magkaayos-ayos, eh, pinakiusapan daw siya. Ngayon nga, nung magka- magkita kami noong nakarang araw, humingi nga siya ng advice. Sabi ko sa kanya, maganda yung decision mo na hanggat maaari, huwag niyo nang idulog sa barangay. Kasi ang usapin pampamilya, dapat yan, internal na yan eh. O, sa inyo na lang yan. Hindi na dapat makarating kung saan-saan yan. Uh, kako, at the same time, kung hindi kayo magkakasundo at isa certification to file action yan. Pero kasi pagkausap ng pamilya at malawak na ang, ang ugat na pinagmulan eh. Mahirap kasing ayusin yan. Kahit yung tagapagturo sa amin, pag nagsiseminar kami, sinasabi yan eh. Pinakamahirap ayusin yung problema ng pamilya. Mabuti pa nga yung problema na magkakaibang tao, ah, madaling ayusin yun dahil kasi kung hindi naman ah, malalim yung kanilang ano, dali lang yun. Pero kasi pagka pamilya na sa pamilya, minsan kampi-kampi na yan eh. Oo, kaya tama yung desisyon mo. Kung ikaw ang matanda sa inyong magkakamag-anak, pulungin mo sila, kausapin mo. Oo, tapos alamin mo isa-isa kung anong problema, kung bakit sila nagkaganon. Katapos, paliwanagan mo sila. Oo, i- i-advise mo sa kanila na nakakahiya yung sistema natin kung tayo'y makakarating pa sa barangay. Oo, kasi ang usapin pampamilya hanggat maaari, hindi nakakarating sa barangay yan eh. Walang iniwan yan doon sa nangyari sa amin eh. Oo. Yung mga tiyahin ko at saka yung mga pinsan ko, nagkagalit sila. Nagkaano nga yun eh, nagkasakitan pa nga, nagkabatuhan eh. Ngayon, uh, dumulog dito sa barangay yung isa sa aming uh, kamag-anak, yung asawa ng pinsan ko, dumulog. So, di nagkaroon sila ng uh, mediation. Ngayon, eh, palibasa isang paghaharap lang kay Kapitan, binato sila sa, ano, sa lupon.
Uh, buhay pa noon si Panyero Martinez, uh, sumalangit na ang kanyang kaluluwa at namayapa na siya. Sila ang humawak noon. Ngayon, ang ginawa ni Lupon Martinez, pumunta sa amin. Pinu- ako ang pinuntahan, hindi naman sila. Pinuntahan ako at ang sabi sa akin, ah, partner, uh, may problema yung kamag-anak mo na ano, dahil uh, dumulog dito sa atin, sa tanggapan. Ngayon, eh, before magkaroon kami sana ng hearing, gusto ko, total, pamilya mo naman yan, kung kaya mong ayusin, ayusin mo na. Sabi ko, sige kako, walang problema. Kasi, ano naman eh, sabi niya, kung pinakikinggan ka naman nila niyan, hindi mas maganda. Pero kung hindi ka pakikinggan, okay. Dito. Sabi ko, halika, sama ka na kako, partner, total, nandito ka na rin lang eh. Ah, uh, kumbaga, personal information, kumuha ka na rin ng impormasyon sa mangyayari. Isipin mo eh, nung tawagin ko yung, ano ko, yung isa ko sa pamangkin ko, tinawag ko, tapos sila ante, ganyan, yung tiyahin ko. Di, imbis magkakaharap-harap sana ng maganda, tak ng tipak nun, nagkagulo. Oo, hindi na parang nabastos na ngayon si Panyero Martinez dahil kasi nagkagulo na sa harap niya eh. Ngayon, ang ginawa ni Martinez, uh, nilapitan ako, sabi sa akin, partner, uh, out of the barangay court, ayusin mo yung pamilya mo kasi pagka ganyan, iko-contempt ko yan. Dahil siyempre, nakita mo naman, kaharap ka, pati ako nabastos, di ba? Mag-i-spot investigation sana ako. Eh, ganun ang nangyari. Eh, ikaw na muna ang bahala dyan sa pamilya mo. Within seventy-two hours, sabi niya sa akin, uh, bigay mo sa akin yung report ko anong nangyari. Oh, sabi niya, sige, paano, paano? Papaalam na ako. So, umalis na. Naiwan ako. Ang ginawa ko na technique, ganito. Ang una kong kinausap, yung mga pinsanin ko. Sabi ko, boy, be, sa edad niyong yan, papayag ba kayong makulong? Ba, nag-react agad yung pinsan ko, sabing ganun. Eh, ba't naman kami makukulong? Eh, hindi naman kami nagmula ng gulo. Although tama sila ron. Alam mo naman sabi niya, yet, hindi nananahimik tayo rito, silang malimit pagmulan. Oo, kako, pero alam niyo ba kako, pag ikinomtent kayo ni Panyero Martinez, kasi nabastos siya sa ginawa niyo eh. Nagpunta siya rito para kunan kayo ng detalye sa pangyayari. Eh, ang nangyari, nagkatabangayan kayo sa harapan niya. Hindi niyo siya ginalang. Ngayon, pinaubaya niya kayo sa akin dahil magkakamag-anak tayo. Which is, kako, tama naman yun dahil ang magkakamag-anak dapat nga hindi na makarating yan kung saan-saan pang korte o kung saan-saan pang barangay. Kaya nagpunta siya rito at ang layunin talaga niya, ayusin ko kayo. Ha? Kaharap siya, ayusin ko kayo. Ako parang tatayong mediator sa harap nyo dahil magkakamag-anak tayo.
Ngayon kako, nagkagulo kayo sa harap niya, nagbigay ng warning sa akin. Oo, kasi pag ikinontempt kayo niyan, walang pipiliin sa inyo, lahat kayo kulong pareho. O, kasi nabastos niyo ang lupon eh. O, kinakatigan ng batas natin kako yan. Kaya kako, mamili kayo. Magkakasundo kayo sa harapan ko, out of the barangay court. Ako nang gagawa ng report kasi hinihingaan ako ng seventy-two hours na mag-submit ng report. Ay sabi nung pinsan ko naman, madali naman kausapin dahil nakikinig naman din sa akin. Eh sige, sabi niya, yet, kaya kung ano ba maganda, edi yun ang gawin natin. Okay, sige, steady ka lang dyan. Pupuntahan ko sila ante. Pinuntahan ko ngayon yung mga tiyahin ko. Kinausap ko. Sabi ko, Teleka, alam niyo ba yung nangyari kanina? Nabastos niyo kako si Panyero Martinez. Oo, lupon yun. Balak kayong i-contempt kasi nalapastangan niyo siya eh, hindi niyo na siya ginalang. O, pero pinaubayan niya sa akin yung desisyon. Ang sabi niya, ayusin ko raw kayo, gawan ko kayo ng salaysay, report, within seventy-two hours, isasubmit ko sa kanya. O, at the same time, pagka nagkasundo kayo sa harapan ko, gagawa niya ng ano yun, na magkakaroon kayo ng amicable. Parang ganun yun. Kasi kako, te, huwag niyo nang antayin makulong. Kagaya mo kako, ikaw may edad ka na, halos senior ka na. Papayag ka ba makulong? O, nang ganun-ganun lang. Kasi sa problema nyo na nagkaalitan kayo, hindi kayo makukulong doon. Kaya lang, na-involve na ang batas, nabastos nyo na yung lupon, iko-contempt kayo. O. Pagka sinabing contempt, indirect contempt, may kulong ka dyan. Dep- depende na kako sa decision ng judge. Oo. Kasi pag pinadala ni Martinez doon sa piskal yung nangyari sa inyo as a contempt of court, matik yun, dadamputin kayo ng pulis dyan. Oo, at kung ano nakalagay doon sa decision ng judge, kung ilang araw kayo makukulong, kung isang buwan, kung ano, kulong kayo. Lahat kayo, pati ikaw, sila Buboy, walang pipiliin sa inyo, lahat kayo makukulong kasi naka, nakakontempt kayo eh. Ngayon, ano gusto niyo mangyari? Sabi naman ng tiyahin ko, aba, eh, di kausapin mo muna sila. Kami, walang problema sa amin. Eh, sila itong nakakabata, dapat sila ang unang umano. Sabi ko, sige. Pero hindi, ni alam, hindi nila alam na kinausap ko na sila Buboy. Sila ang una kong kinausap. Sabi ko, ganito na lang. Halika, gawa ka ng salaysay kako na nakikipagkasundo ka na sa kanila.
Ngayon, ilagay mo dyan, ako si ganyan, ganun, ganun, et cetera, bla, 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 na gano'n, pinapatawad yung mga kung ano man nagawang kalapastanganan ng mga pamangkin, ganyan, ganyan, yan. Pagkatapos ka ako, pirma mo sa baba. Dadaling ko yan doon kala Buboy, pagagawin ko rin sila ng salaysay. O ako naman si Ginoong ganyan, ganun, ganun, ganyan, bla, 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 bla. Ay humingi ng tawad sa aming mga tiyahin, et cetera, et cetera, ganon. Pagkatapos, pipirmahan ko yan sa baba. Ha? Na ako ang nag-ayos sa inyo. Out of the barangay court. Pagka napirmahan ko yan, sasabit ko kay Martinez. Pagkatapos, gagawa naman ni Martinez yan ng note. Oo. Ganon. Para pag pinatawag kayo, automatic, gagawa na kayo ng tinatawag na amicable settlement for formal uh, settle. Ayun, napagkasundo ko. Ganon ang advice ko doon sa nagtanong sa akin nung nakaraang araw. Sabi ko, kung magagawa mo na huwag nang makarating sa barangay dahil sabi mo nga ayaw mong paratingin, ganun ang gawin mo, pulungin mo sila. O, kausapin mo, alamin mo yung mga problema, pagkatapos, kung medyo mababaw naman, di paliwanagan mo na lang. Ipaliwanag mo, sabihin mo, pag nakarating kayo sa barangay at nag, nagtaltakan kayo sa harap ng barangay, makukontempt kayo. O, kasi yun ang solusyon eh, sa pamilya eh, pagka ganun eh. Kailangan magkasundo sila. Yun. Tapos nga, nung magbago kami naghiwalay, nagpasalamat nga na nakahingi siya ng konting advice. Pero sabi ko, anytime ka ako, ah, sa amin sa barangay namin, sa barangay Pinagkaisahan, kahit sino, wala kaming tatanggihan. O, alam mo, kako, total, nagkita tayo sa kalye, ganito. Sa Guadalupe kami nagkita eh. O, sabi ko, anytime pumunta ka sa amin sa barangay namin, kaya lang hindi naman ako lagi naka-duty dahil kasi meron kaming lupon for the day, may kanya-kanya kaming schedule. Kung magpunta ka roon at hindi ako naka-duty, pwede mo naman ako ipatawag. Pwede mo sabihin na i-request na papuntahin ako sa barangay. Anytime, pupunta naman ako. Kasi may lupon for the day kami naka-duty dyan. Kung sino man yung lupon for the day na dadatnan mo, i-request mo lang na kailangan mo ako. O. Kaya naman, kung kaya mong i-direct yung problema mo doon sa mga naka-duty lupon, pwede naman kasi sila talaga ang authorized na mag-entertain sa'yo dahil sila ang naka-duty. O, ganun yung kako. Kasi ano eh, ah, hindi ko naman pwedeng i-bypass sila o ah, pangunahan sila sa gusto mong mangyari kasi sila ang naka-tour of duty. Kaya dito po sa amin, mga idol ha, kami mga nakakapanood ng video ito, dito sa aming barangay, masisipag ang aming mga empleyado. Mula sa barangay captain namin, butihing barangay captain namin, si Honorable uh, Barangay Dingbolo, sampu ng kanyang mga kagawad, pati lahat ng mga staff, yung mga utility, sa health, uh, sa mga bantay bayan, gayon din ang ating environmental police na siya nangangala, nangangasiwa ng environment sa kapaligiran.
Lahat po sila dito sa aming barangay eh masisipag at magagalang ang mga yan dahil kasi sa pamumuno ng aming butihing barangay captain, siyempre, ang good leader, good din ang kanyang follower. Kaya kami dito sa buong barangay namin, lahat kami eh, aktibo. Oo. Siyempre, bagamat naman ano, yung mga batikos ng kapwa nating barangay, hindi maiiwasan yon. Uh, once na ikaw ay naka-assign o naka-duty, anuman tungkulin ang hawakan mo, hindi ka makakaiwas sa batikos ng iyong mga kabarangay kasi normal yan. Gaano man kaganda ang ginawa mong serbisyo, masilipan ka ng isa, wala na lahat yung magandang ginawa mo. Kaya nga, ang malimit ko rin ni-advise sa ating mga uh, kapwa nasa larangan ng serbisyo, kapag kayo nanunungkulan, ihanda nyo ang sarili nyo sa anumang batikos. Normal yan. Oo, kasi sabi nga, ang sumisira sa bakal, kalawang. O, di ba? Ano lang mga idol. O bueno ha, sana sa maikling sandali ng ating kwentuhan, eh, meron kayong konting napulot sa ating pinagkwentuhan. Shoutout nga pala dyan sa ating mga kapwa lupon na kung saan man kayong bara-barangay nandoon. Gayon din sa inyong mga honorable barangay captain. Shoutout na rin sa lahat ng mga nanunungkulan sa mga bara-barangay, saan man kayong barangay. O, ito po ang inyong lingkod, si Boyet ng Boyet Vlog T V. Kung may mga comment kayo mga idol, lagay nyo lang sa comment section. Ha, at kung may mga katanungan kayo, ilagay nyo rin dyan para matalakay natin sa susunod nating mga programa. O bueno ha, hanggang sa muli, pansamantala ako magpapaalam. Paalam!